Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, share ko lang po sa inyo kung paano tayo magtatanim ng ampalaya simula sa pagpunla hanggang sa pag-harvest tulad ng nakikita nyo ngayon. So unang-una mga ka-farmers, kung balak nating magtanim ng ampalaya, so piliin natin ang magandang mga variety ng ampalaya mga ka-farmers. Yan, malaki oh, sa likod, no? So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Yun pa sa ano, meron pang malak, sobrang laki. So yun po, pipiliin natin ang mga magandang variety. So yung napili natin mga ka-farmers, kagaya sa akin, ito po ang Mestiza F1 po ng Isoy Seeds Company at saka Galaxy Max F1. So yun po ang napili kong variety na aking itatanim. Ayan, napakaganda mga ka-farmers oh. <clears throat> Tapos mga ka-farmers, pag halimbawa ay nakabili na tayo ng mga buto na mga maganda, katulad sa akin, yung Mestiza at saka Galaxy Max F1, pwede na natin ang ipunla sila kung halimbawa ay ready ready na ang ating tatanimang mga area. Then tapos mga ka-farmers, ang mga buto na ating nabili, ipunla na natin. So pwede cocopeat na may lahok na TS3 o pagron. Yun lang ang ating ilalahok, yung soil media natin gamitin para sa ating mga butong ipupunla. Then pagkatapos mga ka-farmers, diretso na natin ibaon ang mga buto po ng ampalaya sa seedling tray na may soil media. Then pagkatapos natin maibaon ang mga buto mga ka-farmers, katamtaman lang ang lalim, mag-spray tayo ng NutriPlant SL. Kasi ang NutriPlant SL ay isa po siyang seed treatment na makakatulong parang gumanda ang sibol at sabay-sabay mga ka-farmers, no? Then pagkalipas ng 4 days, pwede natin ulitin mga ka-farmers ang pag-spray ng NutriPlant SL. Then pag halimbawa ay aabot na siya ng 7 o 8 araw, then napansin mong may insekto, pwede kang mag-spray ng Actara. Kasi ang Actara, isa po siyang foliar insecticide. So kaya niyang protektahan ang ating tanim laban sa mga insekto na pwedeng umatake sa ating punla. Then tapos mga ka-farmers, pag tanim na natin, kung wala namang problema ang ating punla, pwede na lang tayo, no, mag-spray or ibaon natin sa tubig ang mga punla natin sa Bioagronica Plus or Serenade. So yun lang po, no, mga ka-farmers. Then sa ating taniman mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, kung halimbawa ikay mag-umpisa ng magtanim, magbutas lang po kayo sa lalim na mga 6 inches, tapos maglagay ng fertilizer. So ano bang mga fertilizer para sa bago nating tanim? Share ko lang po sa inyo, Unique 16, Mega Multiplant Vitamin at saka Dopos or Wokosim Granule. So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang magandang mga fertilizer, no, na pang-footing. Kasi lahat ng mga fertilizer na na-share ko sa inyo ay makakatulong din. Nutribor, para na din siya sa mag-umpisang namunga. Pero yung mga bago pang tanim, Unique 16 lang po, Wokosim Granule at saka Mega Multiplant Vitamin din, Dofus. Yun lang po ang ating ilalahok mga ka-farmers. Then tapos lagyan natin ang mga butas ng fertilizer sa dami na 20 grams bawat butas. Then ipot ng manok. Pagkatapos mga ka-farmers, ang ipot ng manok, dagdagan pa natin ng lupa na mga 2 inches. Then doon na natin umpisahan ang pagtanim ng ating mga punla. So yung punla natin titanim pwede 8 to 10 days mga ka-farmers, no? Yan, pwede na. Then after transplant 3 days mga ka-farmers, ang ating naitanim, pwede na tayong magdilig ng fertilizer. So yung Unique 16, Mega Multiplant Vitamin, Wokosim Granule at saka Dopos, yun po ang ating ididilig. Isang ligo lang po sa isang puno, no? Yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko sa inyo. Then uulitin natin sa susunod na linggo. So ibig sabihin every week mga ka-farmers. So pag halimbawa drum, nag-umpisa ka sa 3 kilos mga ka-farmers. Kung mataba ang lupa, mag-add ka ng kalahating kilo sa susunod ng pagdilig ng fertilizer. Pero pag medyo ano ang lupa mo mga ka-farmers, 1 kilo. So kung 3 kilos ka, sa susunod 4 kilos. Pero kung mataba ang lupa mo, 3 kilos ka sa umpisa, sa susunod ay 3.5 kilos. So yun po ang tama mga ka-farmers, parang manatiling maganda ang mga tubo ng ating mga ampalaya. Then ang pag-spray po mga ka-farmers ng foliar, may mga foliar sa bagong tanim, may mga foliar sa may bunga na. So sa bagong tanim, Green Acres at saka NutriPlant AG or Peters 2020. Pero pag may bunga ng mga ka-farmers, iba na din. So pwede tayo mag-add ng Peters na 94515 Blossom Booster. Then yung Green Acres at saka NutriPlant AG, pwede siya sa bagong tanim hanggang sa katapusan mga ka-farmers. So yun po ang kagandahan, no? Kasi yung foliar na yon pwede siya sa umpisa hanggang sa mag-harvest na palagi. Okay, then ang pag-spray mga ka-farmers, every week kung mag-harvest ka na katulad dito, pagkatapos namin mag-harvest, spray kami uli. So mag-spray lang tayo palagi every week ng halimbawa ay nagpapalaki pa tayo sa tanim ng insecticide, fungicide na compatible, tapos may foliar. Tapos yung pagdilig ng fertilizer every week, yun lang po mga ka-farmers. Okay, so bago tayo magtapos, sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin about farming, lalo na sa mga baguhan at wala pang ideya, hingi naman po ako ng favor sa inyo at huwag naman nyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. So yun lang po mga ka-farmers. So bago tayo natin to tapusin ang ating video, sana po ay nakakatulong po to sa inyo. At mega love shout out po sa lahat nating mga subscriber, viewers, sharer at commentator. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Yun lang po ang maibahagi ko sa inyo kung paano tayo magtatanim ng ampalaya. Okay, thank you po.